Naisipan ko nga magluto ng paksiw na may gata na tulingan, mga tol. Syempre, gagamit tayo ng Cocomama Fresh Gata. Season lang natin ng salt yung ating isda na tulingan, mga tol. Tapos nagpainit na pala ako ng kawali, mga tol. Naglagay na rin ako ng mantika. Tapos isi-circle lang, tol, yung isda natin yan. Dahan-dahan na, mga tropa. Habang inaantay natin yung isda natin, mga tol, maghihiwa tayo ng ating eggplant. Binaligtad ko lang pala, tol, yung isda. Tapos syempre gagamit tayo ng ating mga aromatics, mga tol. Bawang, sibuyas, pati luya lang pala ang ginamit ko dito. Kung mapapansin niyo, mga tol, tinos ko lang siya para hindi madurog yung isda. Tinimpla ko, tol, ng patis, tapos suka, mga tropa. Ibang style naman ng pagpapaksiw ng isda ang ginawa ko dito, mga tol. Tinimpla ko din siya ng pepper. At syempre, mga tol, yung main ingredient natin, yung Cocomama Fresh Gata. Dahil sa Cocomama, lasap na lasap mo ang lasa ng fresh gata. Naglagay rin pala ako ng tubig, mga tol. Tapos syempre yung eggplant na hiniwa natin kanina. Siling haba o siling green ang nilagay ko, mga tol. Tapos ayan, tol, hayaan natin siyang kumulo hanggang mag-reduce yung sauce natin, mga tol. Tapos titikman natin yan syempre kung anong lasa. Ayun, ayos na, di ba? And lastly, mga tol, ilagay natin yung pechay para mas masarap yung ating ginataan na isda. Kung magluluto nga pala kayo ng gata na recipe, mga tol, gumamit na kayo ng Cocomama Fresh Gata dahil mas convenient, mga tol, at mas masarap, di ba? Tapos ayan, plating time na tayo, mga tol. Another dish na naman tayo dahil sa Cocomama, may ulam ka na masarap, di ba? Tapos ayun, nyarap!